Hello guys, magsasari-sari store tour tayo. Kita niyo may naglalaro sa tapat ng aming tindahan. Kasi tapat kami ng court. So ito na po yung aking tindahan, tindahan ni Yvonne. Pasok tayo. Ayan, welcome! Unang-una makikita nyo yan, warning, 24-hour monitoring CCTV. Ayan, ito po yung aking pinsan. <laughs> Okay, so ito yung pinaka main entrance or dito yung mga customer. Ayan, pila-pila sila dyan. Next. Tapos, dito kasi dati open yan. Kaso, minsan hindi namin nakikita yung mukha nila sa CCTV. Kaya kinlose muna namin pansamantala. Sa kabilang side, nandyan yung aming mga gummies. Tagpipiso lang po yung ganyan. Tapos, ang aming chiller. Sa taas, ang napakaraming chichirya. Mamili lang sila dyan. Tapos, meron pa dito. Meron din kaming frozen products. Ito yung aming gamit, ang chest freezer. Tapos, dito, bubungad sa'yo ang tuyo. <laughs> Ito yung aming mga pangmalakasang tang. Ayan. Dami pong stocks, oh, kasi kapartner yan ng ating gin. So, andyan lahat ng drinks. O, 'di ba? Pili lang kayo para marami silang choices. C2, may Pocari, may Mogo, Del Monte, para sa mga na high blood, meron din pang bata. Yan, Yakult everyday, okay. Next naman ay ang mga coffee. Konti lang po yung coffee natin. Halos lahat yan ay nabibili, mabenta yan. Yan. Tapos next section ay ang ating mga alak. So nag-refill tayo kanina kasi may dumating din tayong orders. Tapos andito pa yung iba. Yan, ito yung aming customer, makapal ang mukha. Pasok.
Makapal ang mukha, nakakalinis ng sahig, pinasok na naman yung tsinelas.
<laughs> So, ayun, magpapa-cash in. May kasama po siyang nambuburaot. <laughs> Ano sa'yo, te? Dali tayo, pagkakataon mo na.
Extra big.
Extra big. Anong flavor?
Isang chili mansi, tsaka isang
Isang hot. Okay. Ano pa, te? Ito lang ba? Ilan? Ah, gusto ng kapatid mo? Yan, very good. <laughs> Okay, so to be continued ang ating sari-sari store tour. Dito yung aming estante, tapos mga biscuit na yan sa taas and ibang stocks. So, yung mga nasa taas po ay mga noodles na mga stock din. Actually, meron pa yan sa loob. Dito naman yung mga delata.
Yan, delata section at mga noodles. Tapos sa baba, yung ibang condiments at yung non-essential. Yan. Tapos mga diaper and napkin. Doon sa loob, nandun yung aming bodega. Hindi ko na ipapakita kasi ano na yun, medyo magulo na ating bodega. Dito yung stocks na iba, oh. Ang dami niyan, puro sesto. Andito naman yung mga condiments na iba. Yan. Nasa baba yung egg. Tatlong tray na lang. Yan si manager. Tapos ito yung dineliver kanina, dalawang box ng Alfonso, mineral water. Andito yung mga sabon natin. O dito, nakaayos lahat yan para pag may bibili, ay dampot-dampot na lang. So, nakapilas-pilas po yan kasi retail lang naman tayo, hindi po tayo nag-wholesale. Retailer pa rin po. Yan, para ready na, mabilis na lang siya anuhin, tanggalin. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-download na kayo ng Peddlr app. Available po siya nationwide. Ibig sabihin, basta nasa Pilipinas ka, pwede kang magkaroon ng Peddlr app. At pwede siyang i-download sa Google Play Store, App Store at App Gallery. Huwag kalimutang i-enter ang aking gift code para meron kayong 100 black coins. Pwede rin siyang offline at online gamitin. At etong pinakamaganda, kahit walang ahente, pwede tayong makapag-top up at makapag-load.